So ayan guys, meron po tayong panibagong vlog tungkol sa F6 Scram 12 valve. So yung ang problema nito guys, yung 4-wheel drive is ayaw nang mag-function. Nag-malfunction siya dahil oh sige. Nag-malfunction siya guys dahil sa 4-wheel drive module niya is sira na. Once ito ay masisira, nasusunog yung mga pyesa niya sa ilalim. Kasi ito yung nagdidikta sa ating panel board para gumagana yung ating 4-wheel drive. So ngayon guys, natapos ko nang ikabit yung mga wire na kinonvert natin. Kibale, dinadirect na lang natin yung ating 4-wheel drive para gumagana. So dito guys, turuan ko kayo para hindi kayo kalimot. Pwede kayong mag DIY nito. Yung tinuturo ko dyan guys, yan po yung solenoid na mag-function para mag 4-wheel drive. So may dalawang kulay po dito, yung color code niya, green, light green, stripe red, at saka yung black. Yung black nito is negative. So ang hanapin natin yung light green stripe red. Yung light green stripe red nandito sa wire harness. So nakita ko na ito yung green, light green stripe red. Pinutol ko na dito yung sa vacuum niya. May apat na wire dito sa vacuum. Ang kulay niya is stripe gray, dalawa, at solid black. Yung solid black guys ay papuntang 4-wheel drive switch. So itong 4-wheel drive switch, ito po yung nagdidikta, mag-o-open, magko-communicate papuntang solenoid. Yung solenoid dito guys, ito po yung wire. Yung wire niya kulay light green stripe black at light green stripe red. So yung black na galing dito sa ating vacuum ay papuntang, so yung solid black ay papuntang light green stripe red. At yung gray guys, yung gray is papuntang positive. Yung positive ng F6 is kulay black stripe white. So sundan nyo lang guys ha, yung sinasabi ko. Ang hanapin nyo yung black stripe white at green stripe, light green stripe red. Ang idugtong nyo yung gray papuntang black stripe white, at yung solid black ay papuntang light green Light green stripe red. So yun guys, nadugtong ko na. Try natin kung mag-function ba yung ating 4-wheel drive. Kung mag-function yung 4-wheel drive guys, nakita nyo dito sa ilalim, may bolt yung arm. Yan yung solenoid. Yan ang mag engage, disengage sa ating gear na pang 4-wheel drive sa front. So ayun guys, try natin paandarin kung gagana ba yung ating 4-wheel drive. Ibali, nakadirect na po siya dito guys. Pag papunta nating 4-wheel drive, paibabaw, punta paibabaw, tingnan nyo guys, kusa siyang yan. Yan o, umaabante. Yan. Lihok siya guys, lihok. I-down ko yung 4-wheel drive, yon, i-down ko yon. Yan. Naka-disengage at engage. Yan. Okay. So meaning, gumagana yung 4-wheel drive natin. Yan. So pwede nang gamitin yung ating 4-wheel drive. So yun lang guys, yung tinuturo ko sa inyo is kahit di kayo mekaniko, sundan nyo lang yung video na to, ay talagang gagana talaga yung 4-wheel drive. Kasi karamihan sa F6 sa problem is yung 4-wheel drive module nasisira. Kung bibili kayo nito is dagdag gastos na naman. Bili kayo ng pyesa, almost 3,000 or 2,000 plus. Wala kayong mabibili nito na brand new, hindi, surplus lamang. So para makatipid po tayo guys ng budget, ito lang yung gagawin nyo guys. Hindi yan masusunog yung wire harness kung magpo 4-wheel drive kayo. Kasi yan lang ang nag-transfer ng 12 volts papuntang solenoid para mag release yung ating gearbox sa 4-wheel drive. So yan guys, hindi yan masama yung tinuturo ko, kundi nakakatutulong. Kung kayo bago pa sa aking channel, mag-subscribe ka na. Laking tulong yan sa akin guys, kasi nagtuturo ako ng maayos at possible na kayo matutunan nyo din yung tinuturo ko kung sundan nyo lang ang buong video. So maraming salamat guys. God bless us all.